Ayan guys, ang daming ano, kamatis. Ayan. Dito tayo sa bukid na naman. Namasyal na naman tayo sa bukid-bukid. Oh, mga kamatis oh. Di pa masyadong ano, inog. Konti pa lang yung inog. Oh, masarap to ibabaw mo sa kanin. Ayan oh. Dami oh. Oh. Ayan ang mga kamatis guys. Hmm. Hmm, diyan pa sa dulo oh. Oh, may hinog na. Oh, oy, kagaganda. Hmm. Daming kamatis. Ayan, mga kamatis. Hmm? <laughs> May hinog na oh. Sa kabila, sitaw guys, sitaw. Ayan oh. Dami sitaw sa kabila. Ayan. Tapos mga mangga. Hmm. Kay dong, ano to, Pedong. Di na ako pupunta doon, malayo oh. Dami doon oh. Dami lumilipad. Oh. Ayan oh. Andito tayo sa bukid. Hmm. Mga kamatis. Dami oh. Ayan oh, dami. Ganda sa dulo doon. Oh, may sitaw pa sa kabila. Dito naman guys, mga sitaw oh. Ayan, mga ano pa. Tapos may sigarilyas, may kamatis. Oh, yan. Hmm, sitaw. Sa gitna may kamatis. Hmm. May sigarilyas, halo-halo. Ayan, daming bunga oh. Hmm. May sigarilyas pa oh. Tawag sa Ilocano yan, panlang. Oh, ang dami. Hmm. May kamatis sa gitna yan oh.
Ayan guys, thanks for watching. God bless you all. Hmm, daming ano, sitaw. Hmm, mga ano pa oh, sa bata pa. Bye guys! Thanks for watching. God bless you all. I love you all.